Hello, mga kababayan. So guys, dun sa pagbisita, no, ni Sara Duterte dun sa bahay ni Leni Robredo, no, nung daw piyesta ng peñafrancia, eh talagang makikita talaga natin, guys, na walang ano sense of kahihiyan etong si Sara Duterte. Alam niyo, guys, kung bakit? Kasi 'di ba dati sinabihan niya to na fake VP, tapos eh alam naman natin na yung tatay niya eh hindi in good terms kay ano Leni kasi kumbaga man eh dati ha, parang sa tingin ko rin ha, kinawawa rin naman ni former President Duterte itong si ano Vice President Leni Robredo, no? Tapos guys, napakadali lang para kay Sara Duterte na pumunta kahit na walang abiso dun sa bahay ni Leni, di ba? Kumbaga man eh, ayun na sabi ha, walang abiso. Eh, parang napaka-imposible, guys, na gawin yon ng isang pangkaraniwan tao na basta lang pupunta dun sa halimbawang tao na meron siyang nasabing di maganda, di ba? So, kumbaga man guys, para sa akin, in bad taste to kasi kung naman okay sila ni ano, President Marcos, hindi niya to gagawin. Kaya niya to ginagawa kasi hindi sila okay ni President Marcos. Kumbaga man, ang ginagawa kasi ni Sara Duterte, kung sino man yung sa tingin niya eh may galit o kaaway ni ano, PBBM, eh pupuntahan niya. Kumbaga sa English eh, the enemy of my enemy is my friend. So kumbaga man, kung sa tingin niya eh merong may galit, no? Kagaya nung halimbawa eh nung hindi pa nahuhuli si Quiboloy, di ba? Pumunta siya dun sa ano kay OJC, no? Na natanong siya kung sa tingin niya nasan na si Quiboloy. Na sinagot naman niya na sa tingin niya nasa langit na. So kumbaga man guys, <clears throat> ibig ko sabihin ha, dahil alam niya na galit ang mga ano, taga, ang iilang peraso, no guys, hindi yan 8 million na. Ang sabi ni Arlene Stone, mga nasa 3,000 lang, pangkalahatan na worldwide, no? Eh, pumunta siya doon. Kasi alam niya na galit ang mga yon kay PBBM dahil nga pinadadakip, no, si Quiboloy. So, kumbaga man, kung saan merong anger issues na yung mga emosyon eh galit kay ano, PBBM, talagang sisikapin niya, no, na doon pumunta. Kagaya nga nitong si ano, Leni Robredo, no. Iniisip niya siguro na yung mga ano boto o yung mga fans, no, ni Leni Robredo, no, eh pag dumayo siya, somehow eh matutuwa dun sa ginawa niya. Na kumbaga man eh makakakuha siya ng kakampi na Kukurot siya ng konting kakampi dun sa mga kakampink, no? Na, kasi alam nyo guys, alam talaga ni Sara Duterte na mabantot na siya sa mga ano, mamamayang Pilipino. So kumbaga, sa sarili niya, alam niya yun, na yung pagkabantot ng pangalan niya, wala namang sumira sa kanya eh, nagse-self-destruct siya. Kasi, di ba, ikaw ba naman hindi mo maipaliwanag kung saan napunta yung mga budget na binigay sa'yo, yung mga confidential funds, di ba? Hindi mo ma-explain. Pati yung hinihingi mo rin budget sa future, nagagastusin mo pa lang kumbaga may plano ka pa lang, hindi mo rin maipaliwanag, di ba? Na kung saan mo talaga dadalhin, hindi mo mabigyan ng depensa na yun talaga kailangan mong halaga. So, kaya hindi mo madepensahan kasi hindi talaga yun ganun kalaki dapat, di ba? Para sa akin na hindi niya ma-justify na ayun talaga kailangan ng office niya. Kaya hindi niya dinedefend, di ba? So, kumbaga man guys, para sa akin tama talaga si Trillanes. Kasi sinabi niya na parang ano, yung hindi naman talaga personal yung dalaw, no? Para sa akin guys, sa parte ni Sara Duterte, iyon ang motibo niya doon, political. Hindi talaga yung personal guys. Kasi kung personal yon na talagang gusto niya na makita talaga itong si Leni Robredo, nagawa niya na yon nung sila eh in good terms pa ni PBBM. Pero itong kung kailan sila ano may alitan o ano na sila, kumbaga man eh hindi na sila united, no? Kumbaga may misunderstanding na may lamat na samahan nila, sa kanya ginawa yon. So sa akin, sa parte ni ano Sara Duterte, ang motibo niya political. So ito naman si ano Leni Robredo, no, sa tingin ko naman matalino naman siya. Alam naman talaga niya na hindi personal yung ano dalaw sa kanya na yon. May halong ano yung political. So, syempre, ikaw ba naman, sa tingin ko naman ha, ewan ko lang, pero hindi ko naman narinig ang conversation nilang dalawa. Makapal na lang talaga ang mukha ni Sara Duterte kung sa unang punta pa lang niya doon, eh may sinabi na siya mga balak o tungkol sa politika, di ba? Kasi parang ano naman, kumbaga halimbawa guys, sa isang mangungutang, di ba? Parang ano, pero sa bagay, mga mangungutang talagang tatawagan ka lang kung kailan kailangan na talaga, di ba? So para sa akin talaga, in bad taste na ano, sabihin mo na na hindi ka bastos, pero dapat talaga kinonsidera muna ni Leni Robredo yung mga emosyon ng mga kaalyado niya, kagaya ni Trillanes, De Lima, Hontiveros, kagaya nila Pangilinan, di ba?
Bago niya tinanggap yun. Walang masama, guys, sa tumanggi. Ayan tayo mga Pilipino eh. Kaya tayo napapahama kasi hindi tayo marunong tumanggi. No? Guys, dapat ang tao, meron siyang boundaries. Halimbawa naman, alam naman niya talaga na may sinabi masama sa kanya si Sara Duterte. Hindi masama na kahit sabihin mo nandiyan dyan na, kumakatok na. Sabihin mo na lang na wala ka, pasabi mo doon sa magbubukas ng pinto, di ba? Kasi guys, hindi naman talaga ano tama na hindi ka marunong mag-say ng no, di ba? Dapat sana man lang, naintindihan man lang ni Leni Robredo kung saan nanggagaling si Trillanes. So, kumbaga dito, kumbaga, nanalo na rin talaga si Sara Duterte sa ginawa niyan to, sa diskarte niyan to, kasi somehow, nagkaroon ng ano, parang pagkakagulo sa samahan nitong sila, ano, di ba, Leni Robredo, no? Na kumbaga man, eh, para dumidiskarte ng sarili niya si Leni Robredo. So, kumbaga man guys, pero kasi hindi naman nahayaan ng mga yan na dahil lang sa isang Sara Duterte, eh magkawatak-watak sila. So, kumbaga man para sa akin, wrong move talaga yun. Talagang itong si Sara Duterte, gagawin niya lahat ng makakaya niya, no? In her power, ha? Yung mga makakapagligtas sa kanya, sa kanyang ano, career as a politician. At mind you guys, kaya niya yung ginagawa. Ako naniniwala talagang gustong-gusto talaga ni Sara Duterte na maging presidente. Yung mga sinasabi niya na wala siyang balak kumandidato, joke lang yun guys, pasakay lang yun, huwag kayo sa kanyang ano, palinlang. Yang ang mga inuugali niya na yan, no? Eh ano yan, isang ugali yan ng isang ambisyosong tao na gustong maging presidente talaga. So, ayun lang guys ha, nililiwanag ko lang sa inyo na talagang yung pagpunta doon ni Sara Duterte sa bahay ni Leni Robredo, ano yun, political move niya yun, hindi yun personal. Kasi nagpunta siya doon kung kailan sila ano, hindi na good terms ni PBBM. So, kumbaga man, masasabi ko na magandang gesture yon kung okay pa sila ni PBBM, sa kanya yun ginawa. So guys, dito na ako and blessings, blessings, everyone. Bye!